Kailan nga ba dapat dalhin ang inyong alaga sa vet? At kailan pwedeng gumamit ng home remedy? Hi! Doc Aid here, a licensed veterinarian. Para kasi sa akin, pag sinabi mong home remedy, ito na yung mga gamot na readily available sa inyong bahay. Kung kunwari, meron kayong alaga na na-diagnose with blood parasitism, meron ng prescribed medication na binigay ang vet nyo at meron ng specific instruction, lalo na kung kunwari, may side effects na nakita sa inyong mga alaga. Pero kapag may mga napansin kayong simptomas na ngayon lang nakita sa inyong mga alaga, tulad ng pagsusuka, pagtatae, merong dugo, merong um, problema sa pag-ihi, na hindi pa nakikita kung ano yung talagang diagnosis or causative agent, kaya nagkakaroon tong sintomas na to, hindi po suggested ang home remedy. Ngayon, huwag po tayong mabigla sa mga nakikita natin online kasi baka mamaya, imbis na maidala na siya sa emergency, eh na-prolong pa yung mga gantong sakit na can worsen the situation of your pet. So para sa akin, para ligtas ang inyong mga alaga, kumonsulta agad sa inyong pinakamalapit na veterinarian. And that's all. Salamat sa pakikinig po. Magandang araw!